Ayan guys, kasi ano, ang tawag doon, ang daming sea urchins oh. Ayun pa oh. Ang dami, wala ata dito nga sa bagay, isla nga naman. Walang mga nangunguha, ayun starfish. Ayan. Ang daming sea urchins. Yan sa mga bato-bato oh. Ayan oh. Ayan, yung mga bato. Ang daming sea urchins oh. Mga nakasiksik doon sa bato. Ang ganda ng corals nila. Ayan. Ang dami talagang sea urchins. Mabilis ka lang makakapuno ng isang sako. Ayan, ang ganda ng mga corals. Ayan, ayun oh, sea urchins nakasiksik doon. Ayan guys, ang ganda. Ayun oh, ang daming sea urchins. Ayan oh, ang dami oh, ang liliit pa. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. 5. Dito, dito lang banda. Ayan oh, bawat ano ng bato, mayroon silang sea urchins guys. Ayun, dalawa oh. Ayun pa, ayun. Ang dami, dikit-dikit. Wow, amazing. Amazing, ang ganda talaga dito. Ah, di man, nagpadayon man ang mga ano. Ang ganda. Ang ganda-ganda ng ano nila. Yan yung mga corals nila. Ang ganda ng corals. Tapos ang linaw pa. Ayan. Kita pa yung paa ko. Ayan, ang ganda oh. Hindi ako gagalaw. Para makita nyo yung linaw ng dagat yun, di ba oh? Linaw. Yan, ang daming sea urchins. Ang mahal pa naman ng sea urchins.
Maayusin mo kasi baka makatapak ka ng sea urchin.
Hindi naman yan delikado, be. Hindi yan delikado. Yung delikado yung ano, yung mahaba yung tinik.
Oh, pero masakit pa din yan pag makatapak ka.
Ayan, guys. Thank you for watching. Ayan, ang ganda. Ang ganda talaga dito. Ang daming sea urchins talaga. Ayan, oh. Ako ay namamangha. Namamangha ako sa kanilang ano. Yan yung araw. Ayan, dito tayo sa taas. Ang linaw, oh. Ayun, may isda. May, oh, tumalon. Ayan, guys. Thank you for watching. Ayan. Ito yung ano, starfish. Ano ba tawag nito? Ay, yung tawag niyan, guys. Ayan, oh. Di ba ang linaw ng dagat nila? As in, malinaw. Pero dito banda, walang naliligo. Dahil mabato. Sa kabila lang ang mayroon. Ayan, oh, mabato kasi. Kaya walang naliligo. Doon sa kabila, yun yung may sandbar. Kabilaan yung may sandbar. Ayan, guys, thank you for watching. Damot sea urchins. Dikit-dikit. Ha? Namala nga. Napakulobi kasi didto. Oo, kay humanglas niya kuan. Wala, ang liliit na isda. Ayan, ang dami. Ang daming maliliit na isda. Ayan, oh. Ano ba yan? Dilis? Ayan, ang dami, oh. Ayan, guys. Thank you, thank you.